Ayan, nagluluto tayo ng patola, laswa. Laswa yan, mga kalangga ko dyan. At lalagyan natin siya ng inihaw na isda. Ayan, lalagyan natin siya ng alagbati. Okay, malunggay. Ayan, may malunggay at may kunting-kunti na tawag dito, kangkong. Ayan. Halo natin. Mabango. Mabango siya talaga, no? Ang laswa pag may alagbati. Laswa tayo ngayon. Parisa ng corn grits na may cauliflower. Yan ang kinakain ko. Yung corn grits na may ano, cauliflower. Sinishred ko yun. Yung nakita ninyo sa video yun. Ganun ang kinakain ko ngayon. Kasi mababa ang glycemic index. At ito na siya. Lalagay natin yung inihaw na isda. Diba? Patola na may alagbati, laswa. Bango. Yan. Okay.